Mars,
Hi. John Mark.
kumusta? Sa taga saan nga ulit?
Yeah. Sunday.
Pandi Bulacan?
Oo.
Ayan, ito mga Mars, uh, umorder sa akin ng jacket. Si Wen Wen Wen.
Sunday.
Ayan, si Wen Wen, taga Pandi Bulacan pa.
Naka-record ka na?
Ayan, Lalamove Rider. Oo.
Salamat, Mars.
Ito, umorder siya sa akin ng jacket eh.
<laughs>
Para lang makakakuha ng sticker to tsaka ng ano eh, makakita eh.
Sticker na ako sa'yo, Mars, eh, isa. Yung bilog.
Kailan?
Hingi ako sa'yo ng, ng ito, yung bilog.
Kailan mo nakuha?
Meron na ako sa'yo eh.
Ah, nga no. Kailan mo nakuha to?
Yung kay Shote, yung pagbukas mo.
Ah, nandun ka rin ba nun?
Andun ako nun.
Oh, ito.
Yeah.
Yung kay Julio, meron ka na.
Wala nga eh. Wala kayo.
Yun, ito. Nandun mo.
Merong mahabang sticker, Mars.
Ha?
Yung mahaba.
Meron ito. Kaso isa lang di ako bibigay ko sa'yo kasi last na to eh.
Oo, okay lang, Mars. Basta meron.
Last na five, last na lima.
<laughs> Hahabol pa ako. Alas na lang talaga yun, Mars.
Ayun oh. Apat na nga lang eh. May magde-deliver pa ako bukas.
Isa lang, Mars. Oh. Oo.
Yan, dumayo pa talaga siya dito para makita ako mga Mars oh. Grabe, solid.
Mars, picture na lang.
Tapos umorder siya sa akin dalawa, dalawang budget meal na jacket. Pang palit-palit mo araw-araw yan no.
Quality to, Mars. Quality. Ganda.
Salamat Mars ha.
Mars, picture tayo, Mars.
Sige. Ay, magpapaalam na ako mga Mars. Salamat sa iyo Wen ha.
Salamat, Mars. Solid, solid. Thank you, Mars.
Salamat ha, salamat. May gusto kang shoutout.
Ay, shoutout nga ako pala mga ano, Lalamove Boys sa Marilao, Bulacan, S M.
Ayan, S M, ayan. Mag-ingat ka palagi, Wen ha. Kita ulit tayo sa susunod. Ito mga Mars, si Ralph. Hi Mars. Hmm.
GCash ko na lang.
Gcash mo? Okay, sige, walang problema. Ito. Dalawa yun, di ba? Isang t-shirt tsaka
five hundred. Ba't saan ka pa galing?
sa bahay.
Bahay.
Tapos, dami ko pang pagdideliveran eh.
Ah.
Antipolo, Valenzuela.
Lahat puro ano?
Oh, lahat. Puro jacket. Ko lang muna.
Ito yung dos pa sa kanya.
Oo. Na nakamotor ka rin ba?
Choy lang akin.
Choy? Anong Choy?
Yung parang scooter lang.
Ah, scooter. Pero dimain na rin.
Oo. forty-nine C C lang yun.
Ay, yung da mga dating ano, scooter.
Yung mga Japan na ano. Na Oo.
Ah, ito yung t-shirt. Sakto pala yun, no? Elmo yung kinuha mo.
Oo.
<laughs> Kaya pala. Pati kay Julio ba hingi ka ng sticker?
Siyempre.
Kaso ang problema ko, itong sticker ko, isa na lang.
Okay lang.
Yung bilog na lang yung bibigyan ko sa'yo, na isa pa. Ito.
Yun.
Tapos yung kay Julio, wait lang.
Pumunta rin ako kay shop ko, may nangingi ako ng sticker eh.
Na, ah, nakapunta na doon.
Oo.
Sabi mo nga kahapon, nag, nag ano,
Hindi, hindi ako pumunta. Nung ano yung bag, bag, ah, pagkatapos ng opening na ano.
ah, pagtaas na opening. Lo, saan na yung kay Julio?
Wala ako eh.
Ayun.
Vitamilk gusto mo?
Ayoko.
<laughs>
Uh, ayoko na maulit yun. Sumakit talaga yung tiyan ko dun eh. O tara, picture tayo pala.
Sige, picture.
Ay hindi, pipicturean din muna kita.
Ah, sige.
Ayan, may gusto ko i-shoutout?
Shoutout ko yung kapatid ko, yung si Jan Jan, nanonood din niya.
Ay, idol. <laughs> Nanonood din siya?
Oo.
Ay, bigay ito sticker. Kaso, yung pabilog na lang eh. Oh, Tomas. Salamat. Babalik na lang ako dito pag meron na isa.
Sige, order na lang kami.
Salamat ah. <laughs> Sige, salamat po. Ito na lang oh. Madami naman to eh.
Ito, mayroon pa.
Oh.
Napapanood ba to sa ano?
Sa YouTube.
Oo.
Subscribe ko siya pag naka three thousand siya, magpapakanta ko.
Tapos sa kanya ka rin na-order.
Oo po.
Dami sticker oh.
Oh.
Ano mga items niya?
Mga jacket po eh.
Jacket.
Pero magkakaroon na rin po ako ng ano, jogger pants, gano'n, ah, ganun. Sige po. Salamat po. Uy, Mars. Basta.
Saan galing?
Ah, nag-deliver din.
Ah, puro delivery.
So, puro deliver ako ngayon ng ganito. Tapos yan. Ito, Ray Ryan.
Oo.
Yan, check mo na lang.
Ano na lang. Magkano to? Sakto?
Saktong five H. Tapos yung chinek ko sa Lalamove lang yung ano, yung uh, one forty.
Magkano? forty. Dahil six forty.
Mm-mm. Kumusta naman yung aso mo? Napabet mo na kahapon?
Oo, nagpa-home service lang ako.
Mm.
Dami ako aso eh.
Ilan aso mo ba?
Nasa taas, twenty-four ata.
twenty-four?
Nag-breed ako.
Ah, nagbe-breed ka? Ng anong aso?
Labrador tsaka American Bully. Diyan, may mga bully ako ngayon.
Ah, okay. Maraming salamat sa ano ah, pagkuha ah.
Ingat, ingat ha. Salamat, salamat.
Sige Mars, salamat.
Biyahe ka pa?
Oh, may, marami pa ako deliver.
Ah.
Meron pa, papunta Antipolo isa. <laughs> Sige Mars, salamat ah.
Kaya magkano?
Um, six hundred daw po, sabi ni sir.
Pa yung sticker.
Opo.
<laughs> Sticker agad ang hinihingi. Kaya ako magkano six hundred? six hundred? Magkano ba?
Kasi po ma'am, two hundred plus po yung ano eh, yung, yung delivery fee.
Ay, ganon.
Tapos nagsabi siya, six, six hundred na lang gano'n.
Ah, okay, sige.
Kailan po ba siya uwi ma'am?
Mm, first week ng July.
Ng July. Sa, san, nasan po ba siya ngayon?
Nasa Suriname. South America.
Sorry na. Ah, South America. Ah, ito po ma'am. Ano po yung trabaho niya doon?
Bakit may interview, ha?
Wala na ma'am kasi <laughs>
Magpa-vlog ka na naman. Huwag naman gano'n.
sabi nga niya ma'am, sabi ko nga sa kanya ma'am, hintayin ko na siya bumalik para makita, makita ko na siya.
Hindi, matagal-tagal pa eh. Para sa akin daw, hindi nga kasi sa akin.
Hindi, hindi ba kasi sa'yo yan ma'am?
Masikip. Pero okay na.
Wait lang, kulang ng one hundred yun.
Basta puro na one hundred to.
Aba, ewan.
<laughs>
Oo nga, kulang one hundred. Bilisan mo.
Ito ma'am.
Yan, thank you.
Pati po ba yung kay Julio? Nanonood din po ba kay Julio?
Yes, pati kay ano, Noisy Potato.
Yun lang, wala ako kay Noisy.
Araw-araw ko inaabangan yung vlog niya.
<laughs> Salamat po ah. Ito lang po yung kay Julio.
Yan! Ang gusto ko sana yung malaki para ilagay ko sa likod ng sasakyan.
<laughs> Sabihin ko po sa kanya yung malaki.
Oo, yung malaki. Ganun na, para sa likod ng sasakyan. Ay, wow, thank you.
Ah, ma'am, may gusto kayo shoutout, ma'am.
Huwag ka nagbablog, ah. <laughs> Pakita ko lang mukha ko mamaya sa vlog mo.
<laughs> Wala.
Manda ka sa akin.
Kailangan ko talaga makita. Ikaw, may gusto ka sa shoutout.
Oh, shout out na ho, naka-online.
Shoutout po kay Papa.
Ayan. <laughs> Ayan, Sir Jun, nakita, ito na yung anak mo.
<laughs>
Mag-isa, isa lang po anak niyo, ma'am?
Tatlo.
Tatlo? Oh.
Oo.
Oo.
Yan, magtikit na.
Lalagay ko sa cellphone ko to.
Wait lang, dagdagan ko na yung kay Julio din. Ito. Hmm.
And thank you po.
Okay, thank you.
Thank you po, ma'am.
Okay, God bless. Ingat sa biyahe.
God bless po. Ay.
Oh, bakit?
Oh, tama na pala, ma'am. <laughs> Nilagay ko na pala. Maraming salamat po. Pick up, Chip.
Pick up?
Opo. Chip, salamat, Chip, ah. Baka may gusto kayo shoutout.
Ah, wala, wala akong isa-shout out.
Ah, wala ba yung shoutout, ah.
Bahala na sila sa buhay nila.
May bago tayong subscriber dito, mga Mars, ah. Ito. Guard dito sa Partas. Sige po.
Salamat, salamat sa
Salamat po, ah. Ayan, magandang umaga sa inyo, mga Mars. And check, three twenty-five A M in the morning. Yan, babiyahe tayo ngayon na papuntang Los Baños dahil meron niyang nag, uh, P M sa atin na may-ari ng isang shop na nagka-carbon ng mga kaha ng motor. Yung nakikita nyo sa likuran ko. Ayan. Yung kinuha natin dun sa Partas, eh, galing siya ng La Union. Grabe, nagkaroon siya ng client galing La Union at pinadala dito sa uh, Manila. Uh, kinuha natin siya dito sa may Cubao. Meron tayong one hour thirty-two minutes na biyahe na nakaganto lang <laughs> ako. Ang hirap na, ang hirap ng upo ko.
Tinadtad ko na nga rin ng, ng tape yung ano, yung kaha. Syempre kailangan di natin, di siya malaglag. Layo ng babiyahin natin, uh, meron sixty-six kilometers. Grabe. Samahan nyo ako sa biyahe kong to mga Mars. At ipapakita ko sa inyo kung ano yung shop niya and kung ano yung gagawin niya sa motor natin. Kung ano ba ikakarbon niya. Mag-iingat ako sa aking biyahe. At ang layo nito. <laughs> Tara mga Mars, punta na tayo ng Los Baños, Laguna! <laughs> Ang aga! Alright, let's go! At ayan mga Mars, nandito na tayo ngayon sa may Los Baños. Ah, dito na tayo inabutan ng sikat ng araw. Ayan, ang ganda oh. Grabe, ang lamig din. Woohoo! At meron pa tayong ten minutes bago makarating dun sa destination natin. Grabe, ang sarap.
So ayan mga Mars, nandito na tayo ngayon sa J L Carbon. At matutulog muna ako kasi wala pa akong tulog. Mamaya update ko kayo kasi binabaklas na nila yung kanang motor natin. Kung ano yung ikakarbon. Tulog muna ako. Hindi ko na talaga kaya. <laughs> So ayan mga Mars, nandito kami ngayon sa may Calauan, Laguna. At kakain muna kami ng lunch. <laughs> Ayan, nandito kami ngayon sa Hanas Laga-Laga. Kain muna kami nung specialty nila dito. At kasama ko si Boss Jai. Ayan, si Boss si Lodsky syempre. Tapos, pangalan Boss?
Pedong, Carbon Lodi.
Pe Carbon Lodi. Batang Pedong. <laughs> Ayan, dalawang ano ni Boss. Si Boss Jai. Ayan, kain muna kami dito. At tanghalian na. Alright. Sakit sa tenga eh.
Ikaw naman.
Ayoko nga. Oh, mamatay ako dyan eh.
Loko ka lang eh.
<laughs> Ayoko.
Tangin mo, eh, pinuntahan ko kayo, wala na kayo eh.
Grabe, lakas. Ayan, at dahil inabot na rin tayo ng gabi dun sa Los Baños ay ngayon ko lang mapapakita sa inyo kung ano yung pinakarbon ko dito sa motor ko. Papakita ko sa inyo.